Sa pagkamatay ni Master Jiraiya, ang matandang Sannin na master ni Uzumaki Naruto ay naging isang pinakamasakit sa buhay ni Naruto, dahil ito ay itinuring na niya na pangalawang ama. Kaya naman si Naruto ay nagsanay sa Mount Myoboku para mamaster ang isang teknik na pinag-aralan din dito ni Master Jiraiya, ang Sage Mode Jutsu. Ngunit sa kabila ng matinding pagsasanay ni Naruto ay siya namang pag-atake ni Pain, ang leader ng Akatsuki sa bayan ng Konoha. Dito ay sobrang pinsala ang ginawa ni Pain na halos ikasira ng bayan ng Konoha. Maraming bahay ang nawasak at maraming ninja ang namatay. Isa na dito ang teacher ni Naruto na si Kakashi ang henyo at copy ninja ng Konoha. Dahil dito ay nagsummon ang elder na Polaka na si Master Fukasaku para ibalik sa bayan ng Konoha si Naruto. Ito ang reverse summoning jutsu. Samantalang ang Hokage na si Master Tsunade ay mahinang-mahina na ang katawan, dahil sa kanyang teknik na Healing Jutsu na pinakalat sa Konoha para paghandaan ang aksyong ginawa ni Pain, kaya naman nagamit na halos ni Tsunade ang kanyang buong chakra para protektahan ang buong bayan. Sa kabila ng matinding usok, ay biglang nagulat si Sakura. Dahil sa isang iglap ay nawasak na ang bayan ng Konoha, dahil dito bigla niyang naalala si Naruto, at sinigaw ang pangalan nito. Sa isang tawag lang ni Sakura, ay biglang lumitaw ang isang presensya na may malakas na chakra, at may kasama pang mga Polaka galing ng Mount Myoboku, walang iba kundi si Naruto. Dito nga ay nais lumaban ni Tsunade, ngunit pinigilan siya ni Naruto, at sinabing magpahinga na lang sa isang tabi. Labis na namangha ang isang ninja nang makita mula sa kanyang Byakugan na tinalo ni Naruto ang isang Pain sa isang punch lang. Kaya bigla silang nabuhayan ng loob, kaya naman tinawag na ni Pain ang lahat ng kanyang katawan o puppet para labanan si Naruto. Dito nangyari ang isang matinding laban. Halos lahat ng Pain na ginawa ni Nagato ay naubos ni Naruto. At nailabas din ni Naruto ang buong lakas at puwersa niya. Sa huli ay si Pain Yahiko na lang ang natira at naging matindi ang laban nilang dalawa. Dito nga ay nawala na si Naruto sa control dahil muntik na siyang matalo kaya nakipaglaban din si Hinata. At dito ay kumawala na ang nakatagong kapangyarihan ni Naruto ang Nine-Tail Fox. Dahil dito nagkaroon ng matinding laban na halos ikasira ng bawat madaan ang gubat at bundok. Masyado silang malakas at nagawa ni Pain na labanan ng patas ang higanteng lobo. Sa bandang huli ay naubusan si Pain Yahiko ng lakas at tinalo din ni Naruto at nakawala sa pagwawala ng halimaw na lobo. Dito ay dinampot ni Naruto ang isang itim na rod at tinusok sa kanyang palad, upang malaman kung saan nagtatago ang tunay na Pain sa katauhan ni Nagato.
At nalaman nga ni Naruto kung saan nagtatago ang tunay na Pain, pero huli na ang lahat dahil sirang-sira na ang buong bayan ng Konoha at marami nang namatay na ninja kasama pa ang teacher ni Naruto na si Kakashi. Kaya naman imbes na labanan niya si Nagato, ay kinausap niya lamang ito. At dito napag-alaman ni Naruto na si Nagato, Yahiko, at Konan, ay dati rin palang estudyante ng kanyang master na si Master Jiraiya. Dahil dito sinabi ni Nagato na hindi mababago ang propesiya na ginawa ni Jiraiya, ngunit sa tindi ng paniniwala ni Naruto, ay napaintindi at napaunawa niya kay Nagato na siya si Naruto, ang babago sa propesiya at magbibigay katahimikan sa mundo ng mga ninja. Dito ay nagbago ang anyo ni Nagato, ang dating mabangis ay biglang naging mapagkumbaba, tinanggap ang pagkatalo. At nang mapagtanto ni Nagato na tama ang lahat ng sinabi ni Naruto, ibinigay niya ang isang kalayaan, kalayaang mapalaya ang mga kaluluwa mula sa kabilang buhay, gawa ng paglusob niya at pagsalakay sa bayan ng Konoha. Ginamit niya ang isang napakalakas na teknik, ngunit hindi para kalabanan si Naruto. Ngunit para ibalik ang mga buhay na nawala, sa huling pagkakataon na ipaniwala ni Naruto kay Nagato na siya at ang mga bagong ninja ang babago sa kasaysayan. At papanatilihing ligtas ang mundo ng mga ninja, dahil sa reverse regeneration technique na ginawa ni Nagato. Lahat ng namatay ay muling nabuhay, at kasama na dito si Kakashi, ang teacher ni Naruto, ngunit ang kapalit nito ay ang buhay mismo ni Nagato. Ngunit tanggap na ni Nagato at Konan ang lahat dahil ito ang pinili niyang landas, ang maniwala at umasa sa propesiya at kakayahan ni Naruto. Sa huling bahagi ng kwento, ibinigay ni Konan kay Naruto ang papel na bulaklak upang ialay sa huling pagkakataon sa kanilang sariling Master Jiraiya ang pagmamahal, at dito dinala ni Konan ang mga labi nina Nagato at Yahiko para maging alaala ng kanilang kabataan na lagi silang magkasama. Sa pagtatapos ng kwento, ay bumalik si Naruto sa bayan na mahinang-mahina, at nakasakay sa likod ni Kakashi, at dito ay labis siyang hinangaan. Minahal at sinamba ng mga tao sa bayan ng Konoha, at biglang naalala ni Kakashi ang mga sinabi noon ni Naruto, noong bata pa siya, na isang araw ipagmamalaki at titingalain din siya ng mga tao sa bayan ng Konoha. Ikaw, kung gusto mo ng ganitong kwento, pindutin mo na ang notification bell, para lagi lang updated sa mga bago kong video.